Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video.
Oh, ayan! Nandito kami sa Subic Bay! <laughs> Dito sa Baywalk. Ayan ang guys. Ang laki ng barko. Oh.
Punta kayo dito.
Ayun, may barko. Ano naman ito? Ang tagal mo na dito?
Sabi ko, ngayon ka na nagpunta.
Today, taga Olongapo.
Di ba yun yung parang motor na aalihan sa tubig?
Kung hindi pa kami dumating, hindi pa kami makapunta dito.
Gabi kami napunta. Diyan sa boardwalk. Di ba, Neng? Pag New Year.
Ang ganda dito guys, oh. Dito sa Baywalk. Baywalk to, di ba? Subic Bay.
Sarap ng hulog sa akin ni Fred. Nawala yung maganda na naman. May baga naka-makeup na gano'n.
Init.
Be, baka malaglag ka dyan, ha?
Namula yung mukha ni Chio.
Oo, sakit. Pagligo ko kasi dali-dali ako.
Ayan, pauwi na kami. Punta naman kami dun guys sa may Ayala. Sa Ayala Mall guys. Dito sa may Subic Bay pa rin. Pauwi na kami doon. Ang init. Ayan, ang init. Grabe, oh. Ito yung paligid dito guys. Dito, ta, dito ito sa may park. Ayan.
Grabe naman, mukha kang buka ka ako.
Sabaw, sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw pa.
Video talaga.
Chicken, chicken, chicken.
Sino?
Say hi kayo, dali. Hi!
Hi to my vlog. Hi to my vlog.
Baka tayo pera eh. May pera ka pa dyan.
Ayos ah.
Ah, Tumingay ako naman naka-jacket.
Gusto mo ba ng Jollibee? Ha?
Oh, may anak ko, nagutom na. Koreanang hotdog.
Uuhaw na ako.
Talaga anak, pag nagagala, nakakaranas ng gutom. Talaga anak, pag nagagala.
Huwag kang magala, hindi ka mapapagod, Kiday.
Hindi sila kumain. Pasaway.
Paano? Nagising kami ni Pipay, tapos na kayo kumain.
Ay! Oh, dami na. Tara!
Bakit?
Nalaglag yung kay.
Nalaglag?
Oo, isa na lang.
Ay, ba't nalaglag?
Sinubo na nga namin, mas kinuha pa sa bibig niya eh. <laughs> Tapos nalaglag ko naman. Paano? O, doon ka dali, bibigyan na kita doon.
Dali, picture na, dali, Pepe. Huwag na umiyak, dali.
Dali, gutom na yung hype na bata. Taka doon dali, bibigyan na kita. Hindi na makita, may ay.
Anong hindi kita?
Kakasila.